Oh, good morning mga tolls and friends. Ara-ara. So, wala magawa. Ang gagawin ko, wala akong magawa, boring. So, ang gagawin ko, mag-igib tubig. Ara-ara. So, igib na naman tayo tubig. Kaway-kaway mo na. Kaway-kaway, oh. Oh. Kaway-kaway. Yan, yan ang misis ko. Oh, magluluto ka ng ulam? Uy, ayos yan. Anong ulam natin? Ay, magluluto siya ng ulam. Oh. Yan. Manood muna tayo. So, yan, may sinalang na siyang kasirola. Anong lulutuin? Anong lulutuin? Ha? Ah, putsiro, ah. Ang lulutuin niya, putsiro, no? Mga tolls and friends, lulutuin niya, putsiro. Ayan. Salang, salang. Teka, teka, wala pa. Ayan, tuyo na. Lagyan mo ng mantika. Tuyo na yung kasirola. Lagyan niya ng mantika. Painit mo na yan. Tapos, lalagyan niya ng anong panakot gani sa Tagalog, ano gani? Pansahog. Repolyo. Patatas, saging. Tapos, ang putsiro. Ang putsiro kasi yan, pork. Yan, oh. Yan. Naku, makakahigop na naman tayo ng sabaw nito mamaya. So, manood tayo, ah. Be. Hindi na, sige, lagay mo. Yan. Hindi ako maghalo. Haluin ko, mga tolls and friends, yung bawang, no? Ang lulutuin ngayon ni Mrs. ay putsiro. <clears throat> Putsiro, yan ang kung sa mga kapitbahay, di ba, minsan pupunta ka sa kapitbahay mo, may luto siyang putsiro. No, hihingi ka. O kaya bibigyan ka niya. Ang tawag noon, putsiko. <laughs> Di ba? Di ba sa mga okasyon, maraming handaan, ha? Sa mga handaan, ang dami. Pag niyaya ka, ayaw ko. Putsiro lang sa akin. <laughs> At saka, putsiko. <laughs> Yung putsiro, ha, puputsin mo, kaya ang tawag nun, putsiko. <laughs> Ayan, oh, nagpula na, lagay mo yung sibuyas. Yun ang tawag doon. Pag pumunta ka ng handaan, tapos, ang anong gusto mo? Sabihin mo, kuha lang akin. Putsiro. Tapos pag dadalhin mo, putsiko. <laughs> Yun, sabi doon. Op, ayan na. O, ayan na, luto na, oh. Basta luto na, wag mo pa, anuhan masyadong batok. Hindi, masusunog yan. Tama na yan, pag luto, lagay mo na. Ilalagay na ngayon yung pork, no? Pork. Ang luto ni Mrs. Puchiro. Sige, ano, isa-isa man yan. Lagay mo lahat. Ibang klase rin, oh. Yan. Halo, halo. Di, pag nahalo na yan, ganun ang pagluto niyan eh, ng putsiro. Tika-tika muna. Haluin pa yan eh. So pag nahalo na yan, tatakpan mo yan para papula-pulahin yan eh. Oh. Sige, takpan mo. Yan. Takpan. So, hintayin mapumula, no? Pag pula-pula niyan, lalagyan niya yan ng tubig. Ano bang dapat maganda isabaw? Tubig lang? Pwede mo sa lagyan ng ano siguro yan? Ang isabaw mo. Ah, kaso wala namang ano dito, buko. Sana yun mas magandang isabaw. Sabaw ng ano, pwede yun. Yan. So, mag-igib na tayo. Mga tolls and friends, mag-igib. Sana yung balde? Yung dalawa? Ah, naiwan ko na pala. So, igib tayo, mga tolls and friends. Saan ko ilagay ito man? Dito lang. Huwag mo ano, baka mabasa, ha.
Bet, baka mabasa dito yung ano. Ah, dito na lang tayo. Tayo lalagay oh. Ah. Huwag mong basyahan dito ah. Baka basyahan mo dito. Huwag mong babasyahan dyan ah. Oh, doon pala yung red, no? Kunin natin. Mag-iigib na naman tayo, mga tols and friends. Igib tubig. Di kami nag-iigib pa. Wala. Yan, plaster ka dyan. Igib na naman tayong tubig. Ah, yan, walang magawa eh. Kaya exercise tayo. Ito naman ang pag-igib. Actually, exercise to eh. Hindi naman ano to eh. Kaya minsan, yan, bibilangin natin ah, kung ilang bomba. Isa, isang, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah, 20. 20 ang pag, kuwan, no? Pagpo-post. <laughs> Yan, dito muna. Lagyan naman natin yung isa. Diyan muna, lagyan natin yung isa pa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan, 20. Oh, ah. Ayan na, ayan na. Oh, buhat tayo. Yan. Buhatin na ito niyan. <clears throat> So, nabuhat na natin. Medyo mabigat nga. Bigat talaga yan. So, doon, dito naman tayo, plaster. Isasali natin dyan, oh. Yan. <clears throat> Ayan, bubuhatin na naman natin uli. Opa! Ayan na, ayan na. Bigat. Mabigat talaga. Yan. So, sali naman tayo dito. Sa dalawa. Bigat. Dagdagan pa yan. So, tingnan natin yung niluluto ni Mrs., ha. Ayan na, be. Patingin. Oh, nakulo-kulo. Oo. Nalo mo na. Ah, sarap niyan. Maya, hininga lang. Konting ano, hinga lang ako ba. Ay na. Mamaya haluin niyo naman yan. Haluin tapos pag lumambot na, lagyan niya ng tubig.
Kuwan pa yan, matigas. Para lambutin niya pa yan eh. <clears throat> Lagyan ng tubig. Pag lambot niya, lagyan ng ingredients. Ayos! Sabay higop tayo mayat <laughs> sabaw. Yan. Sa aking mga viewers, tolls and friends, please like, comment, and share. Maraming salamat sa mga viewers ko. Ayan si Milo. My name is Milo. Oh. Milo. Ayaw magsalita. Napakasuplado. <laughs> So hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat. I salute you all. God bless. Oh.